Wah, grabe, ayoko na dito.
Ay, pre, andiyan ka pala.
Oh, grabe mga pre. Kayo lang pala yan. Nagulat ako sa inyo.
Ay, sorry pre, di namin sadya na gulatin ka. Sumunod kami dito kasi sabi ni sir, para daw may katulong kang magbuhat ng mapanggatong na kahoy.
Ay, ganun ba? Buti naman. Sige mga pre, kunin nyo na yung mga ibang kahoy dun para makabalik na tayo sa campsite.
Oh, ano, okay na ako mga pre.
Tara na, bumalik na tayo sa campsite, K9.
Ah, oo, sige, tara na.
Oh, dahil may panggatong na kayo, simulan nyo na gumawa ng apoy. Boy Scout, handa ra! Simulan na ang panggawa ng apoy!
Wah! Kaya natin to! Kailangan natin mauna. Huwag tayo magpapatalo sa mga bano na yan. Takpan niyo ako mga pre.
Bilisan natin para masarap maging premyo natin.
Dalian nyo, huwag kayo mabagal dyan.
A few moments later.
Yes! Tapos na kami! Napaapoy na namin!
Yan, sa wakas, umapoy na. La, mga pre, dalawang grupo na yung nakapagpaapoy. Bilisan natin.
<laughs> Mga talunan, wag na kayo umasang mananalo pa kayo. Yes, sa wakas, napaapoy na namin. Yon, umapoy na bonfire namin.
Ay, ano ba yan? Pinakahuli pa tayo nakapagpaapoy. Talo tayo. Okay lang yan mga pre. Ang importante, napaapoy natin yung sa atin. Oh, mga Boy Scout, ihawin nyo na ang mga pagkain na napanalunan nyo at kumain na kayo ng hapunan.
Sir, yes, sir! Yeah, ang sarap ng hapunan natin, barbecue. Buti na lang, naka second place tayo, kaya hotdog hapunan natin. Kahit marshmallow lang na panalunan natin, ayos na din to. <laughs>
Okay na din tong kamote na napanalunan natin kasi masarap naman to at nakakabusog. <laughs>
Grabe, sobrang sarap nitong barbecue.
Kaya nga pre, buti hindi kamote napunta sa atin.
<laughs> Ay, kayo dyan, K9. Hinay-hinay lang sa pagkain ng kamote ha. Baka mautot kayo niyan. <laughs>
Lo, apple to ah. Pre, hayaan mo na yan. Kulang lang talaga sa pansin yan eh. Apple yan eh.
Yeah, ang sarap talaga ng barbecue. Woo! <laughs>